Ay, Burdo.
Oo.
Parang nakakapanibago ka.
Bakit naman?
Hindi ka inumaga ng uwi kagabi. Di ba nag-inom ka?
Eh, di ba nag-usap na nga tayo? Kinausap mo ako na papayagan mo ako basta maaga ako uuwi.
Hindi eh. Kakaiba talaga kagabi. Pag nagbibideo call ako sa'yo dati, binablock mo ko eh.
Binablock?
Oo, di ba?
Eh, dati yun, syempre.
Pag nasa inuman ka, binablock mo ko.
Eh,
Ngayon, ikaw ang tumatawag.
kasi nga kinausap mo nga ako bago ako umalis na ano.
Kinukulit mo pa ako kahit tulog na ako. Hinahayaan na nga kita eh.
Ano, yun.
Tawag ka pa ng tawag.
Hmm.
Hmm.
Bakit naman?
Nakakapanibago ka talaga.
Eh, syempre. Bakit nag...
Baka may babae ka na niyan.
Ako may babae?
Oo.
Blo, ba't mo bababae? Nandiyan ka naman.
Oo, kasi ganyan ang lalaki pa nagbabago.
Siyempre, kinausap mo ako eh. Nakikinig naman ako sa'yo eh.
Talaga?
Oo.
Hindi ko naman nakikinig sa akin eh.
Hindi kasi kaya nga maaga ako umuwi eh. Sabi mo, papayagan kita basta maaga ka umuwi. Oo.
Oo nga. Nakakapanibago talaga. Baka may babae ka na nga talaga.
Ako may babae? Eh, paano naman kasi ako tatagal?
Oo.
Yung ginawa mo sa akin hanggang ngayon, hindi pa gumagaling.
Oh, ngayon nagtanda ka na.
<laughs> Ang hirap dumilat dun eh.
Tanda ka na ba?
Oo, baka madagdagan pa to eh.
Oo, di ba? Yan, nagtatanda ka na ngayon.
Eh, ang hirap kaya mag-inom ng di mo nakikita yung pulutan.